Manguha si idol ng vunnay. Ya. Magkaliki na ako, mga idol. Ang daming bunga, oh. Ayan, oh. Kunin ko lang yung mga violet dahil yun ang matamis. Yun. Ito, oh. Daming violet, mga idol. Vunnay. Ito yung prutas sa probinsya. Karamihan nakikita mo sa mga lugar-lugar. Mga sa tabi lang ng mga bahay o kaya sa bukid, mga idol. Libre lang siyang ano, kuhain. Ayan. Tikman ko nga, mga idol. Masarap. Ay, tamis. Masarap. Tamis, mga idol. Kunin ko yung mga violet. Ang dami, oh. Wala pala akong dalang lalagyan. Ayan. Takbo na ngamin. Mamami nga vunnay. Mamami, masisino. Ito, marami na to, mga idol. Ngayon, kakainin ko naman yan. Yan, oh. Oh, ang dami, di ba? Ang daming vunnay. Libre lang. Magkasa na po ako. Oh, matamis. Yan yung itsura ng vunnay. Tamis. Lalo na pag violet. Ganun lang.